Nagdaang araw, sobrang balisa ako. Tapos dagdag pa yung stress sa buhay, lahat. Hindi mo na alaman kung anong iisipin mo. Yung feeling mo nag-iisa ka. Parang pagod na pagod ka na sa buhay mo. Ganun. Naranasan niyo na rin ba yun? Yung parang depressed na depressed ka na, hindi mo na alam ang gagawin mo. Sorry sa mga nagawa kong kasalanan sa inyong lahat. Patawarin niyo ako sa aking gagawin, guys. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko sa buhay. Siguro panahon na para wakasan ko naman ang aking buhay na. Hindi ko na talaga kinakaya pa. Pasensya na kayo, guys. Oh. What? <laughs> Naniwala ka naman, patay agad sa Zonrox. <laughs> Flashback. Ayan nga pala guys, kumuha ko ng dalawang Zonrox syempre. Yung isang Zonrox walang laman syempre. Tapos yung isa meron, inilipat ko lang. Tapos ayan nga guys, nakita nyo naman, sinasalin ko na. Ayan, mabilisan lang ito. Tapos yan, wala na siyang laman. Ayan, hinugasan ko na yan. Ay, tapos tinapon ko na yung tubig. Tapos ayan, oh, nilagyan ko na ng, hinugasan ko ulit ng, sinabunan ko na sa labas pala. Tapos ayan, nilagyan ko na siya ng tubig. Tubig lang yan guys. It's a prank lang. <laughs> Tinry ko lang kung marunong din ako mag-prank. Hindi para lang kain ng dahon ng mga dahon-dahon. Ayan. Tapos ayun pala, napabili pa ako dyan ng, ano, ng Glucious. Ayan, Glucious lang nilagay ko. Wala ko sa makita pandikit. Eh, para paniniwala naman ang gagawin kong prank. <laughs> Pero ayun, hindi ko alam kung naging successful ngayon mga prank ko, guys. Ayan, ang sakit pa ng kamay ko. Nalagyan pa ng, ano yun, pandikit yung kamay ko. Mahirap talaga gumawa ng content yan. Kailangan yung sarili mo, hindi yung nag-reaction video ka lang. Mahirap talaga kung mag-isip pag content creator ka. Kaya na nga,
Ayan, it's a prank lang yan guys, hindi po yun totoo. Tubig lang ang laman na inilipat ko lang. Paalala, wag po niyo kong gagayahin mga bata. <laughs> Prank lang yan.